Again, nag-uune. Go!
Day off ko ngayon kaya ngayon nagpo-photography muna ako.
Cut, cut, saba, saba, balik, balik, pare. Saba, take two, take two. Ready. And go!
Si Antonio Adlawan, o mas kilala sa tawag na Kuya Kalasag, ay isang aktor sa entablado, television series, at indie films. Mahal niya ang pag-arte, kaya naman kahit saan siya mapadpad, go lang siya sa work ng entertainment.
Masaya, nagkaroon ako ng maraming kaibigan. Yung iba mga kasama, mga dati ko ng kasamahan sa industriya, pero mas marami akong nakilala dito ng bagong kakilala, lalo na yung mga bataan actors. Okay, mga bataan actors kasama, nakakatuwa silang kausap. Yun, nakuha ng bata ng puso ko <laughs> sa history lang. <laughs> Ayan. Oh, yeah.